Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Ako si Lance, 19 years old. Tahimik lang, seryoso, at wala pang karanasan sa kahit anong makamundong bagay. Pero nang tumira ako sa bahay ni Mama Cora, doon ko naranasan ang gabi-gabing tensyon, hindi sa ibang tao, kundi sa sarili ko. Dahil ang landlady ko, hindi lang basta babae. Siya ang mismong tukso na tahimik, pero may init na hindi mo aakalain. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig. Hindi ko na po sasabihin ang tunay kong pangalan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lance. Isang simpleng estudyanteng nangupahan sa isang bahay dito sa Maynila habang nag-aaral sa kolehiyo. Tahimik lang po akong tao. Hindi pala kwento. Pero sa pagkakataong ito, gusto ko pong ibahagi ang isang karanasang hindi ko malilimutan. Isang lihim na ako lang ang nakakaalam hanggang ngayon. Kung may oras po kayo, sana'y samahan niyo ako hanggang dulo. Baka sakaling may makarelate, may maintindihan, o kahit papaano may mapatawad ako, lalo na ang sarili ko. Ito po ang kwento ko bilang ang boarder ni Mama. Nang lumuwas ako ng Maynila para mag-aral, ang unang iniisip ko lang ay makahanap ng murang matitirhan. Hindi ako choosy. Kahit maliit basta tahimik, ayos na sa akin. Kaya nang may nag-post online tungkol sa isang kwarto sa isang pribadong bahay, agad akong nag-inquire. Si Mama Cora ang may-ari ng bahay. Sa unang tingin pa lang, hindi ko na alam kung saan ako titingin. "Pasok ka, iho," sabi niya nang makita ako sa gate. Nakaduster siya, halatang bagong ligo. May hawak siyang timba. Baka kakakuha lang niya ng tubig mula sa labas. Pero ang hindi ko inasahan eh kung paanong ngumiti ang mga mata niya. Parang may tinatago, pero alam mong malinaw ang sinasabi. Inilibot niya ako. Maliit pero maayos ang bahay. May dalawang kwarto, isa para sa kanya, isa para sa boarder. Ako. "Kung okay sa'yo, pwede ka nang lumipat bukas," sabi niya. "Opo, ma'am. Okay na okay po sa akin." Ngumiti siya, pero hindi yung simpleng ngiti lang. May laman, may init, may kung anong hindi ko pa maipaliwanag ng mga oras na yon. Sa unang linggo, parang normal lang. Tahimik ang bahay. May routine si Mama Cora. Gigising ng maaga, magkakape, magwawalis sa harap. Madalas, nakaduster lang siya. Minsan, may laylayan na halos bumukas pag nahihipan ng hangin.
"Lance, may pagkain sa mesa. Kumuha ka lang ha," madalas niyang sabi. "Salamat po, Mama Cora." Oo nga pala, ang bilin niya, Mama Cora daw ang itawag ko. Hindi ma'am, hindi landlady, mas personal. Pero doon na nagsimulang uminit ang mga gabi ko. Hindi ko alam kung sinasadya niya o ganoon lang talaga siya. Pero hindi niya namamalayang siya ang laman ng mga gabi ko. Tuwing gabi, hindi ako agad makatulog. Naiisip ko yung paraan ng pagkilos niya sa kusina. Yung paglakad niya sa kusina habang nagtitimpla ng kape. Parang musika sa katahimikan ng bahay. Yung pabango niyang humahalo sa amoy ng nilulutong ulam sa kusina. At oh, yung sandaling masyadong maluwag ang neckline ng suot niya. At kapag hindi ko na matiis, dahan-dahan akong pumupunta sa banyo. Tahimik. Maingat kong isinasara ang pinto. Binubuksan ko ang gripo, sapat para hindi marinig ang malalim kong paghinga. At doon, palihim kong nilalabas ang init na hindi ko kayang pigilan. Hindi ko ikakaila. Iniisip ko siya. Hindi ko siya dapat iniisip. Pero hindi ko kayang pigilan. May mga gabing pagkatapos kong gawin yon, napapaupo na lang ako sa tiles. Tinatanong ang sarili, anong ginagawa ko? Tama pa ba to? Pero kahit ilang ulit, kahit anong iwas ko sa kanya sa umaga, sa bawat gabi, siya pa rin ang hinahanap ng katawan ko. Minsan naabutan ko siyang papalabas ng banyo, nakatowel lang. Bago siya pumasok sa kwarto, tumingin siya sa akin. Diretso. Walang salita. Ngumiti lang ng bahagya. Ngumiti rin ako. "Good evening, Lance," malambing niyang sabi. "Good evening po, Mama Cora." Nang pumasok siya sa kwarto niya, naiwan akong nakatayo sa hallway. Nanunuyo ang lalamunan. Mabilis ang pagtibok ng dibdib. At sa ilalim ng suot kong shorts, may gustong kumawala. Sa bahay na to, wala akong naririnig na ingay, walang gulo. Tahimik lahat, mula umaga hanggang gabi. Pero sa loob ko, may bumubulong na damdamin, may sigaw. May apoy na hindi mapatay ng malamig na tubig mula sa gripo. At ang pinakamasakit, walang makakaalam, wala akong pwedeng pagsabihan. Dahil ako lang to. Ako lang ang may lihim. Ako lang ang may pagnanasa sa taong hindi dapat pagnasahan. At bawat gabi, habang nakahiga ako sa kama, nakatingin sa kawalan, hinihintay ang antok, may isa lang akong pinipilit pigilan. May gustong kumawala sa pagitan ng aking hita. Pero sa bahay na to, bawal ang ingay. Simula nang tumagal ako sa bahay ni Mama Cora, napapansin ko, may nagbago. Hindi lang sa kilos ko, kundi sa paraan ng pagtitig niya. Minsan, habang kumakain kami ng almusal sa maliit na lamesa sa kusina, napapatingin siya sa akin. Matagal. Parang may hinihintay, parang may tinutuklas. "Namumula ang pisngi mo, Lance," sabi niya, minsang nahuli niya akong hindi makatingin ng diretso.
"Ah, mainit lang po siguro," sagot ko. Hindi ko masabi na sa tuwing maririnig ko ang boses niya sa umaga, may gumigising sa katawan kong ayaw tumigil kahit anong pigil ko. Ayokong mahuli niya. Ayokong isipin niyang bastos akong boarder. Kaya iiwas ako ng tingin. Magmamadaling umalis. Magkukulong sa kwarto. Pero sa bawat hakbang paalis, mas lalo akong nauuhaw sa presensya niya. Kapag gabi na, mas lumalalim ang katahimikan sa bahay. Naririnig ko ang mahinang pagbukas ng pinto sa kabilang kwarto. Minsan, napapalingon ako sa pader na naghihiwalay sa amin. Iniisip kong tulog na ba siya, kung anong suot niya, kung iniisip niya rin ako. Pero di ko alam kung ako lang ba ang nakaramdam ng tensyon o pati siya. Minsan habang naglalaba ako sa labas, lumabas siya ng kwarto. Naka-tank top lang. Dumaan sa harap ko habang nagsusuklay. Tumingin lang saglit tapos ngumiti. Parang wala lang. Pero ako, halos hindi makakilos. Nabitawan ko pa nga ang sabon. Sa bawat araw, mas lalo akong naging mailap. Tuwing pag-uwi ko, iniiwasan kong sumabay sa kanya sa hapunan. Kapag nag-uusap kami, mabilis akong magpaalam. At kapag nagkakatinginan kami ng matagal, nauunahan ako ng kaba. Pero siya, kalmado lang. Walang pagbabago sa kilos, pero may kakaibang titig. Hindi ko alam kung sinusubukan niya akong kilalanin pa o inaakit. Isang gabi, habang papasok ako sa kwarto, naramdaman kong parang may mata sa likod ko. Paglingon ko, si Mama Cora pala. Nakasilip mula sa pinto ng kusina. Wala siyang sinabi. Tumingin lang. Tumango. Tapos pumasok uli sa loob. Pagkapasok ko sa kwarto, hindi ako mapakali. Parang gusto kong i-check kung sarado ang pinto ko. Pero may parte sa akin na gustong buksan ito, kahit bahagya lang. At dumating ang gabi nang hindi ko makakalimutan. 11:00 na ng gabi. Tahimik. Minsan lang ako lumabas ng kwarto sa oras na yon, pero gusto kong uminom ng tubig. Pagbukas ko ng pinto, madilim ang hallway. Pero kita ko ang ilaw mula sa banyo. Ang banyo ay nasa pagitan ng kwarto namin. Pagbalik ko sa kwarto, hindi ko na tuluyang naisara ang pinto. Bahagya ko lang itong isinara. Sapat para dumaan ang hangin at sapat din para makasilip kung may dumadaan sa labas. Nagbihis ako. Nakatalikod ako sa pinto, akala ko okay lang. Pero bigla akong naramdaman, may tao sa labas. Hindi ko alam kung imahinasyon lang. Pero parang may anino. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko siya nakita. Si Mama Cora. Nakasilip mula sa pinto. Hindi ko alam kung gaano siya katagal nandoon. Hindi ko alam kung ano ang nakita niya. Hindi ko alam kung bakit hindi niya agad isinara ang pinto o lumayo. Ang alam ko lang, hindi ako gumalaw.
Nagtagpo ang mga mata namin, ilang segundo lang, pero pakiramdam ko, parang huminto ang oras. Pagkatapos, dahan-dahan siyang umalis. Walang salita, walang tanong, habang ako, napaupo sa kama, hindi alam kung matatakot o maiinitan, hindi ako agad nakatulog. Paulit-ulit kong iniisip, nakita ba niya akong walang suot na pang-itaas? O baka natsyempuhan lang niya ako habang nagbibihis? Kung nakita niya, bakit parang walang nangyari? Bakit hindi siya nagsalita? At kung hindi niya nakita, anong ginagawa niya ron? Bakit siya sumilip? Nang sumunod na araw, tahimik kami pareho. Pero ramdam kong may nagbago. Kapag tinatawag niya ako para kumain, parang mas malambing ang boses niya. Kapag tinitigan niya ako, parang mas matagal. At ako, mas lalo akong napaisip sa tanong, hindi ko alam kung nakita niya lang ako o sinadya niyang magparamdam na may ibig sabihin. Hindi ako makatingin kay Mama Cora buong araw matapos ang gabing nahuli ko siyang sumisilip. Hindi niya binanggit. Wala siyang sinabi, pero nararamdaman kong may nabago. Sa kilos niya, sa paraan ng pagtawag niya sa pangalan ko, mas banayad, mas mabagal, mas malambing. Sa bawat kilos niya, parang may kasama ng init. Sa bawat paglingon niya, parang may gustong sabihin ang mga mata niya na ayaw niyang pakawalan. At ako itong lalong nahulog sa tensyon. Pinipilit kong pinapatahimik ang katawan ko, pero kahit anong gawin ko, mas lalo itong nagigising. Kinagabihan, maaga daw siyang matutulog, sabi niya. Tahimik ang bahay. Wala na akong naririnig kundi ang tunog ng bentilador sa kwarto at ang sarili kong hininga na unti-unting bumibigat habang pinipigilan ang iniisip. Pumunta ako sa banyo. Nakaugalian ko na. Tahimik akong naglakad. Hinawakan ko ang doorknob. Binuksan ko ito dahan-dahan, pumasok. Inilock ang pinto. O akala ko'y nailock ko. Sa loob ng banyo, saglit akong tumingin sa salamin. Nakatitig sa sarili ko. Hinubad ang shirt. Lumapit sa shower, binuksan ang gripo, inayos ang temperatura. At habang dinadama ko ang malamig na tubig sa katawan ko, unti-unti na namang lumalabas ang imahe ni Mama Cora sa utak ko. Ang katawan niya, ang tinig niya, ang damit niyang minsang bumubukas sa dibdib, ang mga gabing parang siya ang hangin sa bintana. Nakapikit ako. Malalim ang hinga. Walang ibang laman ang utak ko kundi siya. At sa isang bigla, may mahinang tunog na gumambala sa akin. May kumaluskos. Pagdilat ng mata ko, nakita kong bahagyang bumukas ang pinto. Dahan-dahan, walang tunog, walang ingay. Ang puso ko, parang gustong tumalon mula sa dibdib ko.
Napaatras ako, pero hindi ko magawang magtago. At sa may pintuan nakita ko siya, si Mama Cora. Nakatayo lang siya roon. Tahimik. Tila pinagmamasdan ako. Hindi ko alam kung gaano siya katagal nandoon. Napatitig lang ako sa kanya. Kakapaligo ko lang at wala akong suot na kahit ano. Hindi ko alam kung anong gagawin. Pero siya, ni hindi umiwas. Nagtagpo ang paningin namin. Wala pa ring salita. Pagkatapos nun, dahan-dahan niyang isinara ang pinto. Maingat. Walang pagmamadali. Para bang sinadya niyang iparamdam na nakita niya ako. At okay lang. Pagbalik ko sa kwarto, hindi ko na alam kung paano matutulog. Hindi ko alam kung dapat ba akong matakot or umasa. Hindi naman niya sinabing bawal. Hindi siya nagalit. Pero hindi rin siya nagtanong, hindi siya umiwas. Kinabukasan sabay kaming nag-almusal. Wala siyang binanggit, pero may kakaiba sa kilos niya. "Lance, gusto mo ba ng dagdag na itlog?" Tanong niya habang nakatingin sa akin. Hindi ako agad nakasagot. Napalunok ako. "Ah, opo. Salamat po." Ngumiti siya. Yung ngiting hindi ko mabasa kung may mali siya o pagmamalasakit. Pagkatapos naming kumain, ako na ang nagligpit. Siya naman ay naupo sa may sala, nagkakape. Tahimik lang ang buong paligid, pero parang ang ingay sa loob ng dibdib ko. Kapag nagsasalubong ang tingin namin, hindi ko na alam kung saan ako titingin. Hindi ko na alam kung nahuli ba niya talaga ako sa banyo o sinadya niya talagang sumilip. At kung nahuli niya ako, bakit hindi siya nagalit? At kung sinadya niya yon, anong ibig sabihin nun? Dumaan ang araw na parang normal lahat. Pero ako, hindi na makabalik sa dati. Tuwing maririnig ko ang hakbang niya sa hallway, napapalingon ako. Tuwing magsasalita siya, may kakaibang init sa boses niya. Hindi ko na alam kung kailan ako pwedeng magsalita o kung kailangan pa bang magsalita. Pero isang bagay lang ang sigurado ako nung araw na yon. Sa hiya, gusto kong lumubog. Pero kung ako lang ang masusunod, ayoko sanang matapos yung sandaling yon. Mula nung gabing nahuli niya ako sa banyo, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. Hindi man kami nag-uusap tungkol dito, parang may kakaibang nagaganap sa bawat pagtingin namin. Tahimik at mabagal ang bawat kilos namin, pero bawat tingin ay may bigat na dumidiretso sa laman. At ngayon, maulan. Yung tipo ng ulan na tila kasabay ng damdaming hindi na mapigilan. Lumapit siya sa pintuan ng kwarto ko. "Lance, gusto mong sumabay sa akin maghapunan? May natira akong adobo. Baka gusto mo rin ng konting wine," sabi niya. Mahina ang boses. Para bang sinadyang maging personal ang imbitasyon. Tumango ako. "Sige po." Paglabas ko, nakaayos ang lamesa. May kandila sa gitna, may dalawang baso ng wine at tumutugtog sa maliit niyang speaker ang isang instrumental.
Hindi na ako umupo bilang boarder. Umupo ako bilang lalaki sa harap ng isang babaeng matagal ko nang gustong hawakan at hindi na pakawalan. "Hindi ko alam kung napapansin mo," bungad niya. "Pero matagal na rin akong mag-isa." Hindi agad ako nakasagot. Pinakiramdaman ko muna ang boses niya. Wala sa boses niya ang tigas o panghuhusga. Para lang siyang naglalabas ng bigat na matagal niyang kinimkim. "Minsan, Lance, kahit may katahimikan sa bahay, may mga gabi pa rin na ang ingay sa loob ng dibdib ko," tuloy niya. Napatingin ako sa kanya. "Ako rin po. Hindi pa ako nagkakaroon ng relasyon." Ngumiti siya. "Alam ko." Nagkatinginan kami. Matagal. Walang nagsalita. Pero alam ko, pareho naming alam, na may darating na sandali na hindi na kayang pigilan. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang baso. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa dami ng iniisip ko kung tama pa ba to, kung may hangganan ba, kung anong mangyayari kinabukasan. Pero lahat ng yon, tinabunan ng isang bagay, ang paraan ng pagdampi ng kamay niya sa kamay ko. Dahan-dahan, maingat. Parang tinatanong kung pwede. Hindi ako umatras, at nang maramdaman ko ang palad niya sa ibabaw ng palad ko, parang may dumaloy na init mula sa balat papunta sa loob ng puso ko. Wala pa ring salita. Pero nang magtagpo muli ang paningin namin, doon ko nakita ang tanong sa mata niya. "Handa ka na ba?" Tumayo siya, tumalikod. Naglakad papunta sa kwarto niya. Pero bago siya pumasok, lumingon siya sa akin. Hindi siya nagsalita. Hindi ko rin tinanong kung bakit siya lumingon. Tumayo ako. Humakbang, dahan-dahan, parang natutong lumakad muli ang mga paa ko. Pagpasok ko sa kwarto niya, naamoy ko agad ang halimuyak ng kanyang pabango. Hindi matapang, sakto lang. Parang alaala ng isang gabing hindi malilimutan kahit pa lumipas na ang taon. Nakatayo siya sa tabi ng kama. Tiningnan niya ako. Lumapit ako sa kanya. "Sigurado ka?" Tanong niya, mahina. Tumango ako. At doon, natunaw lahat ng kaba. Hinawakan niya ang mukha ko. Ako naman, dahan-dahang hinawakan ko ang balikat niya, hanggang sa bumaba sa bewang. Hanggang sa tuluyan ng magkalapit ang katawan namin. Ang unang halik, mahina. Mahinahon, walang pagmamadali. Parang sinasabi na, matagal akong naghintay. Ngayon, wala nang atrasan. Ang bawat halik ay naging sagot sa mga tanong na hindi namin kayang bigkasin.
Walang masyadong paggalaw, wala ring malaking ingay. Pero bawat paghinga, bawat pagdampi ng balat, bawat titig sa mata, lahat may dalang init na hindi na kailangang ipaliwanag. Sa gabing yon, hindi man namin binigkas kung anong meron kami. Ramdam kong sa bawat galaw ng kamay niya at sa bawat paghinga naming magkalapit, pareho kaming dahan-dahang bumibigay. Humiga kami sa kama, magkatabi, nakatitig sa kawalan, walang nagsasalita. Ako ang unang bumasag ng katahimikan. "Salamat po sa pagtanggap." Ngumiti siya at inakbayan ako. "Wala kang dapat ipagpasalamat, Lance. Wala tayong ginawang kasalanan." Niyakap ko siya. Mahigpit. Hindi bilang boarder, hindi bilang estudyante, kundi bilang lalaking may damdaming hindi na kayang itago. At sa loob ng kwarto niya, habang patuloy ang ulan sa labas, isang bagay ang sigurado ako. Nung gabing yon, hindi ko na siya tinawag na Mama Cora. Tinawag ko siyang akin. Walang ibang nagbago sa paligid. Pareho pa rin ang amoy ng kape sa umaga, ang ingay ng tricycle sa labas, at ang mahinang galaw ng kurtina sa bintana. Pero sa loob ko, parang may tahimik na lindol na patuloy na gumugulo sa mundo ko. Nagising akong nasa tabi niya. Si Mama Cora, o siguro dapat ay Cora na lang, ay tahimik na nakatalikod. Ang likod niya ay tila linya sa pagitan ng dati at ngayon. Gusto ko siyang yakapin. Gusto kong sabihin na hindi lang ito basta sandali para sa akin. Pero tumahimik na lang ako. Baka kasi hindi kami pareho ng iniisip. Sa mga sumunod na araw, walang malinaw na pag-uusap. Pero tuwing gabi, pareho ang nangyayari. Magpapansinan kami tuwing almusal, magpapalitan ng simpleng tingin, tapos magpapaalam sa kanya bago pumasok sa klase. Pagbalik ko sa bahay, nakahanda na ang hapunan. Minsan, magkasabay kaming kumain. Minsan, magkahiwalay. Pero tuwing magdidilim na ang lahat, bumabalik ang katawan ko sa kwarto niya. Tahimik. Hindi kami nag-uusap. Pero pareho naming alam na may inaasahang darating tuwing gabi. Ang bawat gabi ay nanatiling lihim, paulit-ulit na alaala ng mga sandaling hindi kailanman binigyang pangalan. Isang gabi habang magkatabi kami, hindi na ako nakatiis. Nakahiga siya, nakapikit. Pero alam kong hindi pa siya tulog. Ramdam ko sa bawat hininga niya. "Hanggang kailan to?" Mahina kong tanong. Hindi siya agad sumagot. Parang tinitimbang niya kung sasagutin ba niya ako bilang babae, bilang nanay, o bilang taong kapareho kong nalilito. "Hangga't kaya nating manahimik," sagot niya. Mahinang boses. Walang pait, walang lungkot. Parang katotohanan lang na tinatanggap naming pareho. Tumango ako, kahit hindi niya nakita.
Kasi alam kong pareho naming alam, hindi pwedeng laging ganito. Pero sa ngayon, ito lang ang meron kami. Dumating ang mga linggong parang eksena sa pelikula. Parehong kilos, parehong hakbang, parehong gabi. Pero habang lumilipas ang araw, unti-unti akong kinakalabit ng konsensya. Hindi kami masama. Pero hindi rin ito tama. Wala kaming sinaktan, pero may pangamba ako na baka balang araw may masaktan. O baka kami rin tuluyang mawala sa isa't isa. Sa eskwela, nahirapan akong mag-focus. Sa bahay, nahirapan akong magpigil. At sa bawat gabi, habang kayakap ko siya, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko. Paano kung dumating ang araw na kailangan ko nang umalis? Paano kung may makaalam? Paano kung magsawa siya? Isang gabi, habang nakahiga kami, nagsalita siya ng hindi ko inaasahan. "Lance, alam mo bang matagal na akong hindi kinakausap ng puso ko?" Napalingon ako. "Anong ibig mong sabihin?" "Simula nang iwan ako ng asawa ko, lahat ng desisyon ko ay para sa anak ko, sa bahay, sa trabaho. Pero nitong mga gabing kasama kita, naririnig ko na ulit ang sarili ko. Natatakot ako." "Bakit?" Tanong ko. "Kasi baka hindi ako dapat nahulog sa'yo." Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko rin alam kung anong mararamdaman ko, lungkot, saya, kaba. Pero isa lang ang sigurado ako, totoo ang nararamdaman ko. "Hindi ko rin po alam kung anong magiging dulo natin," sagot ko. Pero hindi po ako nagsisisi. Tumahimik siya. Inabot ang kamay ko. Hinawakan niya ng mahigpit. Walang halik, walang galaw. Pero sa gabing yon, ang kamay niya ang pinakamatapat na pag-amin. Sa huling gabi ko sa bahay niya, hindi ko sinabi agad na lilipat na ako ng dorm malapit sa university. Hindi dahil gusto kong iwan siya, kundi dahil alam kong ito ang kailangan naming gawin pareho. Naglakad kami sa labas matapos kumain. Umuulan ng bahagya. May dala akong panangga sa ulan habang nakahawak siya sa braso ko. Parang walang ibang tao sa mundo kundi kaming dalawa. Pagtapat sa gate, tumingin siya sa akin. "Alam ko," sabi niya. "Kinabukasan ka na lilipat, di ba?" Napayuko ako. "Tama ka. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Hindi naman ako umaasa, pero gusto kong malaman mong hindi ako nagsisisi." Tumango ako. "Ako rin, kahit ano pa to para sa iba, totoo to sa akin." Ngumiti siya. Isang ngiting puno ng bigat, pero may tapang. Pagpasok namin sa bahay, tahimik lang kami. Pero pareho naming alam, ito na ang huli. Walang drama, walang luha ang eksena, walang pangako. Pagpasok ko sa kwarto ko, binigay niya ang isang sobre. "Walang laman yan. Pero kung gusto mong sumulat, alam mo na kung saan mo ako mahahanap," sabi niya. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita.
At sa huling pagkakataon, niyakap ko siya. Mahigpit, tahimik, mainit. Hanggang ngayon, wala pang nakakaalam ng kwento naming yon. Wala akong sinabihan. Wala siyang kinuwento. Hindi ko rin alam kung kailan o kung dapat pa bang sabihin. Pero sa tuwing naiisip ko siya, bumabalik ang alaala ng gabing yon. Ng bawat gabi naming walang pangalan, ng bawat halik, ng bawat buntong hininga, at sa bawat gabi, sa pagitan ng halik at hininga, siya ang lihim na hindi ko kayang bitawan. Maraming salamat kung nakarating ka hanggang dulo ng kwento ko. Alam kong hindi ito pangkaraniwang istorya, pero totoo ito para sa akin. At kung isa ka sa mga tahimik na umiibig, sa mga katulad ko na may mga lihim na itinatago, sana'y nahanap mo rin ang sarili mo sa pagitan ng mga salita. Ako si Lance. At ito ang lihim na ibinahagi ko, hindi para maghanap ng sagot, kundi para mailabas lang ang bigat sa dibdib. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.